Dumayo ako ng Pasig para matikman ng Frappe na to kasi balita ako, pare, they offer one of the best Frappe in the city. Kaya tara, reviewin natin. Actually pare, they invited me dito sa Pasig para i-review ang kanilang Frappe, pero para mapanatili ang authenticity ng review, hindi kami nag-set ng date and time ng araw ng pagpunta ko, kaya this is a normal customer review. At hahatiin natin to sa tatlong aspeto: the service, satisfaction, and quality and quantity. Service. Pagpasok ko pare, they have this nice air-conditioned place, and during ng pag-order ko medyo nahirapan akong pumili, pero buti na lang tinulungan ako nung kumuha ng order ko. Satisfaction. Nag-order ako ng mga sumusunod. Ori for one hundred thirty pesos, Ubizo de Leche for one hundred forty pesos, and Magnum Cum Laude for one hundred seventy pesos. Itong Ori pare was recommended to me ng kumuha ng order ko. It is a Oreo Frappe with cheesecake and Oreo biscuit on top. The combination of the Oreo biscuit and cheesecake works really well. Hindi ganun katamis. And pare, nagbibigay ng rocky road texture yung Oreo sa Frappe na to. Ubizo de Leche. If i-describe ko to pare in a one word, this is going to be a flavor bomb. This Frappe has a cube of cheese, leche flan, and ice cream on top. Yung combination ng ingredients niya ay nagbibigay ng texture and surprise flavor na nagko-complement well dun sa ube. This is a five out of five. Hindi nakakasawa. Magnum Cum Laude. Ito pare, kala ko nung una magiging sobrang tamis since it looks like an overload chocolate, but no pare, sakto lang yung tamis, hindi nakakaumay. I really like the combination of ingredients na ginamit nila dito, which is for me a premium ingredients pare. Yung Magnum is nagbibigay ng, uh, flaky texture dun sa drinks. Quality and quantity. Pagdating naman sa quality and quantity pare, yung ingredients na gamit nila sa Frappe nila really speak for itself. I can really say na hindi sayang yung binayad ko dito. Pagdating naman sa Frappe nila pare, sanay kasi ako na merong buo-buong yelo yung Frappe na parang ice crumble, but yung kanila is hindi pare. It's more like on a smoothie side ang bitaw. Pagdating kasi sa Frappe pare, sanay ako na merong buo-buong yelo, yung parang ice crumble yung texture. Pero kasi yung kanila hindi, no? Parang smoothie yung bitaw. Isa pa sa mga nagustuhan ko sa Frappe nila is yung kanilang tamis factor. Hindi tamis na galing sa asukal or tamis na parang tinunaw na asukal. It's more on a milky side ang atake nila dito, not on a sugary side, which really set a difference sa mga nabilhan ko or natikman kong Frappe. Overall pare, Delicious Frappe set itself from its competitors. And this store is located in two forty-six Urbano Velasco Avenue, Pinagbuhatan, Pasig, which is a really good location pare kasi parang napapalibutan siya ng community, no? And meron din silang ibang branch across the metro.
Overall pare, this Frappe store is a five out of five for me. Kung merong malapit sa akin, talagang babalik-balikan ko.